Tapos doon sa programa, nakita ko lang na yung background story nyo, oo, maganda yung pagka ano niya, pagkagawa niya. Mabibigyan ng mga manonood ng advanced information about doon at iyon ay siyempre madudugtungan ng pagtatanong sa akin ni Miss Elaine, no? Tapos ang naano ko lang, <laughs> parang ang ikli-ikli ng panahon. Siguro kasi maganda yung talakayan, yung pagtatanong at pagsagot ko. Sana masaba ng konti. Lalo na siguro kasi malayo <laughs> yung studio nyo, di ba? Oo, para mas matalakay pa yung ibang. Sana marami pa kayong mga ganitong interviews sa mga iba't ibang NGOs and other civil society groups para mas ma-appreciate o maintindihan din ng mga tao yung iba't ibang issues, no? So, approve sa akin yung programa niyong APRUB.
Feeling ko at home ako. Parang you people there make the guest na at home na sa lugar. Yung how you entertain us, how you treat us, na parang hindi kami iba. Parang kakilala tayo na matagal na. So okay lang. At home ako. Very, ano siya, educational, informative. So parang current events, yung mga nangyayari ngayon, yung mga services na binibigay ng iba't ibang grupo, yun yung naitatalakay sa programa, which is very informative. Yun nga lang siguro, yun nga ay naisip ko, yung suggestion, medyo habaan naman ng konti yung segment. Parang ang igsi. <laughs> Parang ang igsi, 30 minutes. Very, very short. So marami pa dapat maisi-share yung guest. Kasi like example sa program namin, ang dami pa dapat i-share. Hindi na siya matatalakay kasi limited yung time, 30 minutes.
Sa host po namin.
Alright, maraming maraming salamat si Marlene Tony Alastra. Babalik po tayo dito. Ang ating topic ngayon, ang ating mga kagubatan at kapiling natin si Mr. Alejandrino Sibucao Jr., ang Chief ng Economic Analysis Section for Forest Management. No po. Sir, muli magandang hapon sa inyo.
Magandang hapon po muli.
Kasi madalas no napapabalita, ito na, dinudod na yung forests, maraming pinutol na puno, nandyan yung mga nasakote na mga pinutol na puno, na nakumpiska na. Hindi mo naman pwedeng itanim yon kapag ka nakuha na, tapos na ang kanilang papel, yun nga lang, malulugi yung gumawa ng illegal na activity. Now, sir, we would like to know, because this is the purpose of the program, ano-ano ang mga projects na isinasagawa ngayon, active projects ng Forest Management Bureau, para naman yung ating mga kababayan, eh, bukod sa maging informed sila, eh baka may maitutulong sila, sir.
Ayun na nga po. Ang
Ang DENR po, kaagapay po ang Forest Management Bureau, ay mayroon pong mga programa para ho mapaayos ang ating kagubatan. Isa na po rito yung National Greening Program.
Okay.
So, yung pong National Greening Program ay naglalayon po ng sustainable development sa kabundukan natin para maibsan ang kahirapan at gutom sa mga kababayan natin sa kabundukan at maibsan din po ang epekto ng climate change sa pamamagitan po ng pagtatanim ng mga 1.5 million trees sa 1.5 million hectares sa public domain.
Right. Okay. Okay. Okay.
So, public domain sa 6 years po, sa loob ng 6 na taon.
In what span of time, sir? 6 years. Nasaan na po ang status ng ating pagtatanim?
As of last year, so pasimula pa lamang po ay nakaabot po tayo ng 87,000 hectares po.
Right. Okay. Kasi itong National Greening Program ay under the Executive Order number 26, ano?
Opo.
Pinirmahan ito ng Pangulo noong February 24, 2011. So from 2011, 2012 ngayon, nakakaisang taon pa lang tayo and you have planted 87,000 trees.
Opo. 87,000 hectares.
Ah, hectares na.
Opo, 87,000.
Okay. So we have basically 1.3 more to go.
Opo, opo.
Okay.
Pero siyempre sa pasimula kailangan ho may mga ayusin mga sistema para bago tayo mag-take off ng tuloy-tuloy po.
Right. Okay. Pag sinabi natin, sir, na pagtatanim ng puno, anong puno naman yung itinatanim natin?
Mga prioridad po natin ay yung sa mga protection forest, protection areas, yung ating mga native species.
Okay.
So yan po yung mga lawaan, mga nara, yan po. Ngayon po, dun ho sa talagang mga kalbong-kalbong lugar na kailangan.
Bibip-bip kayo, sir, pag sinabi niyong kalbo-kalbo.
<laughs> Wala naman po yatang kalbo <laughs> Ayun po.
<laughs> Okay, yung mga, oo, wala naman po, wala naman. Yung mga natanggalan na ng puno, okay.
Ayun, sobrang-sobra na ho, eh, gumagamit po tayo ng mga fast-growing species. Yun ang mabilis pong tumubo.
Okay. Like what?
Meron po tayong tinatanim dyan na yung Gmelina po, isa sa mga tinatanim.
Melina, okay.
Pero naghahanap din po tayo ng iba pang fast-growing species na native para ho yan ang ating magamit.
Mablanket natin yung kalbong gubat.
Oo.
Okay. Now, sir, meron kasi nagtanong sa atin, ano, sa ating Facebook, bakit daw hindi ang itanim yung mga katulad ng, yung mga hardwood din ba na matatawag na like tamarind, mga ganyan? Yun po ba'y kinoconsider natin, sir?
Sa programa po natin, kaya nga po meron hong objective din na matamo ang food security sa National Greening Program, ay yung ating mga partners po doon sa kabundukan, yung ating mga Participants sa community-based forest management, ay binibigyan po sila ng mga seedlings na fruit trees.
Meron. Okay.
Kung ano po yung gusto nila na itanim para mapakinabangan po.
Right.
Halimbawa po nung mangga, ayan po.
Mangga.
Or sa ibang lugar sa Mindanao, gusto nila yung rubber tree na malaki yung halaga ng latex noon eh.
Right. At saka yung maganda dun kasi, sir, no, kahit pinakikinabangan mo yung puno, you don't have to kill it.
So po. Opo, opo.
O isusustain mo lang siya. Alam mo yung rubber tree, yung pinakadagta niya yung kinukuha natin.
Mhm.
So, kinakailangan talagang panatilihing healthy yung tree para mag-produce siya ng latex.
Mhm. Opo.
Ngayon, sir, malawak itong coverage ng inyong mandate, ano po, forest lands, pati mangrove, yung tabi po ng mga dagat, no?
Opo. Opo, mga
Protected areas, ancestral domains, civil and military reservations, kasi mga kampo natin, marami mga puno lagi yan.
opo.
Tapos yung urban areas under the greening plans of the LGU. So kahit na sa city, basta may puno dyan, yan po ay mga alaga ninyo
Pwede po. Pwede pong isama sa programa ng NGB.
sa programa. Okay, yung greening natin, ano? Alam mo, yung mga sa mga islands natin.
Opo. Sa mga green belts, opo, ang tawag.
Okay. Inactive and abandoned mine sites. Kasi, alam nyo naman, pagka nagmina, tatanggalin talaga puno dyan.
Opo,
Eh, pag inabandona na, kalbo na yung lugar.
opo.
Okay, at iba pang mga suitable lands. Now, sir, ito na yung katanungan ko sa inyo, no, because we hardly have any time left.
Opo.
Yung participation at saka kung paano naman makakahingi ng saklolo sa inyo, yung mga kababayan natin. For example, meron silang alam, illegal activities, do they go to you?
Opo, meron naman pong tayong hotline sa FMB po,
Yeah, okay. Right?
pwede po kayong tumawag sa 926-2141. Yun po ang ating, opo.
Yun ang ating hotline. At ifa-flash din namin sa inyo, mga kaibigan, yung full contact details ng Forest Management Bureau, no po?
Opo.
Kasi kayo po ay tinutulungan sa implementasyon, yung mga bawal, yung mga ipinagbabawal ay hindi po sila yung nanghuhuli mismo, tinutulungan po sila ng ating AFP. Sino-sino pa po yung mga attached agencies natin, sir?
Mhm. Ang partners po natin sa National Greening Program ay kasama po yung academe, may mga NGOs po tayo, yung sa ating social mobilization, mga estudyante po.
Right. Okay, ay, ang ganda. Okay.
Opo, opo.
Kasi sila makikinabang nito ay magiging ang mga anak nila, mga apo na natin.
Opo, mhm, mhm.
Okay. Sir, nasa inyo po ang pagkakataon para manawagan sa ating mga kababayan, para tulungan naman kayo at hindi masyadong maging mabigat ang mabigat <laughs> na trabaho ng Forest Management Bureau, sir.
Opo. Ayun po. Yun po, ako'y nananawagan sa ating mga manonood, mga kababayan, na tumulong po sa mga initiatives ng DENR para mapanatili po ang maayos na kapaligiran natin.
<clears throat>
Simpleng-simple lang po, magtanim lang po tayo ng puno, kahit sa ating backyard or sa ating ano, meron tayong bakanteng lote, makakatulong po yon para ho maibsan nga po ang epekto ng climate change na sinasabi.
At saka kung meron naman silang alam, sir, na illegal activities?
Yun na nga po, pwede ho silang kumontak sa atin.
Gusto kong i-emphasize yan kasi marami dati, no, na nagsusumbong sa atin.
Opo.
Meron pong ganito, meron ganyan. Ngayon, alam niyo na mga kaibigan kung sino po ang ahensyang lalapitan ninyo. Nandiyan po si Mr. Alejandrino Sibucao Jr. ng Economic Analysis Section for Forest Management Bureau at ang kabuuan na ng Forest Management Bureau. Sir, maraming maraming salamat po sa inyong pagpunta dito at tulong-tulong tayo isang makakalikasang kinabukasan para sa ating lahat.
Ay, maraming salamat. Opo, opo. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po. Si Mr. Alejandrino Sibucao ng Forest Management Bureau. Mga kaibigan, nandiyan po ang FMB, katuwang natin, pero kinakailangan din nila ng tulong naman natin dahil ang ating mga kagubatan, yan ay isa sa pinakamagandang pwede nating ipamana sa mga susunod pang mga henerasyon dito po sa Pilipinas. APRUB na APRUB na 30 minutes, kasama po kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo. Martes at Huwebes, tuwing alas 5:30 ng hapon, kami po inyong makakasama. At your service, ako po si Elaine Fuentes. Ito ang APRUB. Gawin natin to.